From TV5, News 5. Alexa, of course, naging child star ka rin. Diba? You grew up in the industry. Working with, ano no, with Ryrie, ano yung bigla mong naalala when you were a child star back then?
Sobrang dami po. Actually, nako-compare ko lagi na, ay, kami nung mga bata kami, ganito rin kami. Makulit din, makulit din. Minsan may nakikinig din. Pero ako nakikita ko din yung sarili ko po kay Ryrie kasi ang matured niya for her age. As in, you wouldn't believe the conversations we have. As in, para na kami nag-heart to heart minsan. Nakakatuwa siya kasi very vocal siya about how she feels. And ang sipag niya. Masipag siya na bata. And hindi naman sa pagbubuhat po ng bangko, pero ganun din ako nung bata. Very determined, may pangarap, na hanggang ngayon naman, may pangarap na pinaglalaban. Kaya laban lang fighting.
Yeah. Ryrie, anong lesson natutunan mo kay Ate Alexa mo while working with her?
Mabait po.
Mabait.
Opo.
Oo. Ano yung ano, Alexa, what do you wanna tell to the titas out there? The titas era talaga natin na talagang kayang-kayang mag-alaga ng mga bata at kayang-kaya natin magmahal kahit hindi natin sariling anak.
Yes, bukod din doon na it's okay kung iba ang choice mo in life. I don't think that makes you less of a woman if you choose not to have a family in the future. If you choose to live your life in a different way or iba ang path mo, that's totally fine. But if you do choose to take care of a kid or whatever, kung gusto mong magpakananay, kayang-kaya, kayang-kaya, as long as you choose to love every day.
Alright, ano namang masasabi mo? Trending yung songs, what's your reaction after watching the music video?
Ang ganda po ng music. Tapos ang galing din pong kumanta sa Ate Alexa.
Ah, na-inspire ka ba kay Ate Alexa mo?
Na-distract po.
Na-distract siya.
Na-distract ka, bakit?
Actually, ano po, siya talagang kumakanta niyan pag nag-shooting kami. So ako talaga yung na-inspire sa kanya. China-channel ko yung inner Ryrie ko nung nagre-recording ako. Ang galing-galing po niya kumanta. Tapos lagi siya nagtatanong sa akin na, ilan taon ka nung natuto ka kumanta? Lagi siyang ganun. So sabi ko, pagpatuloy mo lang na i-hone mo yung craft mo at magiging mabait palagi. Parang konti-konti binibigyan ko siya ng konting advice here and there or tips. Sabi ko, kung gusto mo talagang maging artista, dapat ganito, ganyan, ganyan. Nakakatuwa po to kasi, kagaya ng nasabi niya kanina, pangarap niya mag-artista.
Pero hindi siya naniniwalang artista na siya. Lagi siya nagtatanong, "Artista na ba ako?" Tapos, nagre-report siya sa akin, "Ate, kanina may nagpa-video greet sa akin." Ganun siya, "Ate, kanina may nagpicture sa akin." Ganyan. So, yee, artista yan. Yee.
O ito, anong message mo kay Ate Alexa mo? Ano gusto mo sabihin sa
<laughs>
Nahihiya.
kanya?
Naisip ako, nagustuhan po sa kanya ay yung ganda niya.
Ay.
Ganda-ganda mo raw. At ikaw, Alexa, anong message mo kay Ryrie after this? I'm sure maraming promo to, pero of course, after all these events.
Ngayon pa lang, sobrang proud na ako sa'yo. Sinabi ko naman to sa kanya nung last day namin. Tapos, binigyan ko rin siya ng parting gift to keep her inspired na maging mabuting bata, lagi, lagi magsabi ng po tsaka ng opo, di ba? Tapos, lagi makikinig kay mommy tsaka kay daddy. So, yun yung mga sinasabi ko sa kanya. Kasi yung parents din naman niya ay very hands-on, sobrang maalaga, pati ako inaalagaan. Kaya sabi ko, patuloy lang siyang alagaan, and as long as she's in good hands, malayo mararating niya. I get it. I totally get it. And that's okay. I think ngayon, mas open na tayo, di ba, to living our lives the way we want to live without fear of judgment from other people. And that's how life should be lived naman talaga eh. Kumbaga, path mo yan, journey mo yan. So if you choose to do this or that with your life, walang ibang makakapigil dapat sa'yo. Hindi mo dapat i-pressure yung sarili mo na gawin ng isang bagay dahil you think that's what society wants from you. Kasi in the end, ikaw din ang magsasuffer talaga. And now I see a lot of people my age, although I think 24 is young naman din, na talagang decided sila na ako ayoko talaga magkaroon ng family ever just because I want to, for example, travel everywhere. I want to pursue so many different things and magiging mahirap yun if I have a family to take care of. And I understand, I totally understand. Again, to each his own, di ba? So yeah, if I say go, I mean, live your life the way you want. Ay, wala po. Not, no, not at all. He's only 22. <laughs> And he's still starting college. <laughs> So, no, not at all. Pero pareho naman kami po ng mindset. Sabi namin, if we're both financially stable, and if, sabi niya, if he's capable of taking care of me and a family. Kasi what I like about KD naman, he really wants to treat me like a princess.
And sobrang na-appreciate ko yun. And sabi niya, until he's able to give me that life, hindi talaga magsisettle down. We're not gonna make a family just for the sake of it, just because of our age. Kung tumanda kami, tas wala pa kami family or anything, we're gonna do it when we're ready. And when we know na makakapag-provide kami ng magandang buhay para sa magiging anak.
No pressure.
Yeah, no pressure talaga. Kasi ang hirap mabuhay ng puno ng pressure.
Alexa, paano mo na-apply pagiging tita mo in real life dito sa movie?
Ay, paano ba? Minsan, pag makulit to, sinusuway ko din. Minsan, natatakot na talaga siya sa akin. Pero marunong din naman akong bumawi. So, gano'n naman sa kids eh, di ba? Kailangan mo silang turuan, kailangan mo silang i-discipline, pero in a good way. Tapos babawi ka rin ng gentle parenting, yung mga ganun uso ngayon, di ba? Gentle parenting. So, ganun ako kay Rairi. Tapos naging ganun din ako sa mga pamangkin.